Matapos ang maalinsangang pakiramdam na dulot ng tag-init, masarap sa pakiramdam ang pagdating ng rainy season sa Pilipinas. Gayunman, sa ganitong panahon tumataas ang kaso ng mga sakit tulad ng ubo, sipon, diarrhea, leptospirosis at lagnat. Dahil sa lamig ng panahon, may mga pagkakataon na nanaisin na lamang ng ilan na hindi magluto at magpa-food delivery na lang. Subalit maaaring subukan na magluto o gumawa ng masarap at masustansyang pagkain upang mas mapabuti rin ang resistensya sa tag-ulan. Narito ang mga sangkap at pagkain na mabuti para sa katawan ngayong tag-ulan. Number one. Luya. Masarap humigop ng ginger tea sa tag-ulan. Nakakatulong ito sa pagpapaganda ng mood, nagpapalakas ng immune system, at nakapagpapabilis din ng metabolism. Number two. Turmeric. Isang magandang antiseptic at antibiotic agent ang luyang dilaw. Nakakapagpalakas din ito ng immune system, bagay na bagay sa maulan na panahon. Number three. Bawang. Puno ng antioxidants ang bawang at napapalakas nito ang immune system ng katawan. Bukod pa rito, nakakatulong din ito sa digestive system at nakakaganda ng metabolic rate. Sa panahon ng tag-ulan, maaaring mabawasan ang ehersisyo dahil sa pananatili sa bahay, kung kaya nakakatulong ito upang maiwasan ang pagdagdag ng timbang. Number four. Black pepper. Hindi lamang malasa ang pamintang itim, kundi ito rin ay isang sangkap na mabuti sa kalusugan. Subukang gumawa ng spicy pepper soup na may sampalok at lagyan ito ng paminta. Masarap itong higupin sa malamig na panahon. Number five. Peras. Maraming sakit ang maaaring makuha dahil sa lamig na dulot ng tag-ulan. Isa ang peras sa mga pagkaing makakatulong na palakasin ang iyong resistensya dahil puno ito ng copper, vitamin C at vitamin B twelve. Makakatulong din ito para sa may lagnat dahil ito ay isang antipyretic agent o nakapagpapalamig ng katawan. Subukan kumain ng peras o gawin itong juice para sa mabilis na pagaling. Number six. Almonds. Magandang source ng protina ang almonds. Mababa ito sa fat at puno ng nutrition para sa malakas na resistensya para sa rainy season. Nakakapagpabuti ito ng pagtunaw ng pagkain sa digestive system at nakapagpapababa ng blood sugar level. Angkop din itong gawing snack kung ikaw ay nagpapapayat. Number seven. Mansanas. Ayon nga sa kasabihan, an apple a day keeps the doctor away. Ang mansanas ay may magagandang nutrients na nakapagpapalakas ng resistensya sa panahon ng tag-ulan. Number eight. Beetroot.
Subukang magprito ng beetroot kasama ng carrots at isiso ng kaunting cumin seeds at paminta. Bukod pa sa masarap itong kainin, masustansya pa ang beetroot sa bitamina at mineral tulad ng potassium, fiber at folic acid. Mababa rin sa calories ang beetroot kaya makakatulong ito sa pagbabawas ng timbang. Number nine. Kalamansi. Ang kalamansi ay masustansya sa mga bitamina, lalo na sa vitamin C at nakakapagpanatili ng metabolism ng katawan. Nililinis nito ang digestive system at napapataas din nito ang resistensya na proteksyon laban sa sakit. Number ten. Tubig. Napakahalaga ang pag-inom ng tubig sa rainy season. Maaaring magkaroon ng tendency na mabawasan ang pag-inom ng tubig dahil sa lamig na dulot ng tag-ulan. Siguraduhin na uminom ng at least walong basong tubig araw-araw para sa mabilis na metabolism at malusog na katawan. Isulong po natin ang kahalagahan ng herbal at natural medicine. Ingatan po natin ang ating mga sarili. I-share po natin ang impormasyong ito para sa kaalaman ng ating mga kaibigan at mahal sa buhay. Huwag mo na rin kalimutan mag-subscribe para updated ka sa lahat kong videos. Diyos mabalos! Thank you for watching GOORGANIQUE.